Hi guys! Today's video ay ipiplex ko lang yung aming hapunan. So, kami ay mahilig sa gulay. So, nagluto kami or nagawa kami ng atsal. Sa Bisaya nito, ang tawag nito ay atsal. So, what is the atsal are? The okra. Uh, atong i-focus og ayo ha. Mao ni siya guys, oh. Diba? The okra, the the talong o the dahon ng talbos ng kamote. So, butangan ni og kamatis. So, lami kaayo siya papakon guys or parisan og saging. So, as usual, gabii naman, mapapak lang ko. Kay di man ko mag-rice pag gabi, to be honest. Kinahanglan mag-rice og gabi. So, mangaon ta og utan nga ganas or atsal. Unahon nako ang okra. Mm. Mm. Tapos, ang talong. Talong. Mm. Mm. Ug ang talbos. Mm. It's come to utan. Patagsuton jud ko pag utan ang sudan. Thank you for watching.